Hello, hello mga kaintay. Time check now is three thirty in the afternoon. At eto nga, medyo happy tayo ngayon. Actually, hindi lang medyo. Talagang masaya tayo ngayon. Dahil last week ay wala naman akong pasok pero with pay yun. And this week, sana wala rin akong pasok pero nagkaroon. Tinawagan ako ng isang employer at sinabing pumasok ako kahit four hours lang. Pero inabot din ako ngayon ng five hours. Pero ang payment noon ay pang eight hours. So ganon, ganon katindi ang inyong Ate Inday. And I'm so happy. Kaya maaga tayo ngayon makakauwi. Share ko lang sa inyo. Ayan, dito. Ayan. three thirty pa lang pero parang alas sais na ng hapon. Actually, wala naman akong ginawa doon. Naglinis lang ng konti. Yung hinugasan ko lang mga pinagkainan. Tapos nagsaing ako. Nagluto ako ng soup. Yun lang. Nagtabi-tabi ng mga kalat. Mas napapagod pa nga ako sa bahay. Diyos ko, yun nga lang, medyo malayo tong place na to. Almost one hour and a half din yung biyahe ko. Pero sulit, di ba? Anyway, anyway, wait lang. Tatapon ko lang yung basura. Oh, di ba? Madali lang ang trabaho dito. Hindi masyadong stressful. Hmm. Saka nakakita, papasok ka ng four to five hours pero ang sweldo mo pang eight hours. Oh, di ba? Bongga! Whew. Medyo bilis-bilisan natin ng konting lakad kasi habulin ko yung bus. Nakalabas na tayo dyan sa mga condo unit dyan. At pupunta na tayo ngayon sa bus stop. Ayan o, walang katao-tao. Oh, ayan. Walang katao-tao. Kasi maaga pa, three forty pa lang. Kaya aabot tayo. Aabot tayo sa bus one seven one. <sighs> Yun lang talaga ang hirap dito pag hindi mo <laughs> naabutan yung bus. Minsan matagal yung interval. Kaya swerte ako ngayon. I'm sure aabot ako sa bus one seven one. Kasi after ng bus, magte-train pa ako. And then, lakad uli. Ayun, sa bahay na. Bilis! I'm so excited na umuwi. Gusto, gusto ko nang mahiga. <laughs> Malamig kasi. Bilis! Ayan na. Ah. Pag ganitong maaga ang uwi, hindi siksikan sa bus. Tingnan nyo naman, oh, halos walang sakay. Kasi maaga pa. Pero mamaya pag ma, ah, ano na, five or six o'clock na, Diyos ko, yo doon. Punong-puno na to.
Hindi masyado madulas yung daan kaya okay lang maglakad. Bumaba dito sa hagdan. Hindi masyadong crowded dito kasi maaga pa nga. So, halang, habol tayo. Yan, habol tayo. So, so yun lang po muna for today. Shinare ko lang sa inyo na talagang masaya ako today at for this week dahil nga magiging maaga ang pag-uwi ko this week sa trabaho. Ayan. O tayo. Oh. Wala masyadong tao kasi nga holiday pa eh. Uh, January seven lang sila nag-celebrate ng Christmas. Late sila mag-celebrate ng Christmas sa atin, tapos na sa kanila hindi, January seven. Kaya wala masyadong tao pa ngayon. Yung iba hindi pa pumapasok sa trabaho. Papasok tayo dito sa Metro Station. Yan, minsan-minsan dyan, may concert dyan. Kaya lang, ano eh, wala tayong time manood ng concert.
Inday, Uday.